Wala po kami napag-usapan kung personal po niya itong sinabi. Sa ating pong pagkakaalam, ang sinabi po niya ay wala po at hindi po, wala pong jurisdiction ang ICC at hindi po makikialam, hindi makikipag-cooperate ang administrasyon sa ICC. Pero never po naman na niyang nabanggit na hindi po tayo makikipagtulungan sa Interpol. Nag-meeting po kami kanina ni Pangulo, kasama po ako sa meeting kanina. Hindi po namin napag-usapan kung may letter. So kung patungkol naman po kay Senator Bato, unang-una po, ulitin natin, hindi po tayo pwedeng magkaroon ng special treatment. Ang betrayal po sa isang tao, kung siya naman po ay naaakusahan, hindi po ito masasabing isang issue. Mas dapat po na ang Pangulo, ang gobyerno ay hindi nagbe-betray sa batas. Hindi siya nagbe-betray kung anong interes ng bansa. Hindi siya dapat nagbe-betray sa mga taong di umanong naging biktima ng EJK. Hindi po pwede na dahil lang po naging kakilala, na kasama po, kung kailangan managot, dapat managot. Sabi naman po nila, sila naman po ay walang kasalanan. Hindi po ba't napakabilis naman nilang madidepensahan ang kanilang sarili at mapapabilis siguro ang pagtapos ng proceeding sa ICC kung sila mismo ang magdedepensa sa kanilang sarili dahil wala silang kinalaman ayon sa kanila. Pero hindi po niya pwedeng diktahan kung ano po ang ikikilos ng administrasyon, lalong-lalo na po kung ito naman po ay mayroong patungkol sa ating commitment sa Interpol.